Parang ganahit na yun.
Ewan ko ano nandito. Kung ano lang nandito, edi go. Ayan, dito yung ating bread. Burger buns. Buns? Buns. Ayan, meron tayong lettuce, ketchup, tsaka mayonnaise, cheese, bacon, at ham. Wala kaming burger patty, kaya ano lang ano namin, bacon tsaka ham. And yun lang. Tapos walang kamatis. Pangit kasi yung kamatis ng market, kaya hindi na lang bumili. So, ito muna and prepare ko muna yung mga ingredients and we're gonna make burger. So, stay tuned. Magbabalik ang Keeping Up with the Kardashians. Charot! <laughs> See ya! So, ayan. Ipa-fry na natin ang kanyang palaman, ang bacon tsaka ham. Kasi walang patty. Burger patty kaya. Ito na lang muna ang gagamitin natin for today. Ayan. Painitin muna natin yung mantika. Pero yan ang init ng pagmamahal niya. Char! Wait lang. Takot ng mantika. So, ayan. Ayan. Hindi po na makuha mo natin. And Simply Amore will be the one to balay-balay the ano.
The sandwich. How, ano? Clubhouse sandwich?
Actually, yung bun namin is sira na pala yung matagal na. Kaya cancel. Hindi na rin namin tinost yung bread kasi maganda naman yung itsura niya.
Mm-mm.
Very bulky. Ayan. So, Simply Amore will do. At meron ng excited dito. Huy! Ayan ba?
Lagyan natin siya.
Bagong gupit! <laughs> Oo. Hindi namin siya nakilala sa gupit niya.
Di man daw magpalot si mama man.
Akala namin sinong tao.
Si mama man di.
Ayan. So, ibabalay na. <laughs> Ibabalay.
Mabala.
I-ano na natin. Gagawin natin ang burger.
Ano nangyari sa ham?
Ito ka nang pag-assist.
Ano nangyari dito?
Ha?
Ano nangyari sa ham?
Kahit hina yung kalayo, mainit na yung mantika kasi. Kaya nabilis na ano.
Sinong kumakain ng lettuce at sino ang hindi?
Lagyan mo lahat eh. Lami naman na kung nanay ko ano.
Gani, tama.
Relax. Everything is under control.
Lami ang lettuce.
Ayan, we have special guest, Mr.
Ayan.
Chef Boy Logro.
Uy!
Hala, nagkuha naman yung uban, oy.
Mag-making ka.
Nagkasyagit ko.
Another guest is Miss Kris Aquino.
Hala, nagdala ko.
Hala.
Nagdala pa ng soft drinks.
Hala, usa kay nagkuan man.
Fresh milk lang yung iba dyan.
Oh, blanco.
Kasi magpapagwapo daw siya.
Parang
Bago lagi ni nga pan.
Tapos, kami ilang slice bread.
Kaya hindi na namin nag-toasty.
May mirado na ba sila di ba?
Ang among giserbo.
Giingon nila Kris Aquino magpalit.
<laughs>
Aw, abli pa sila.
Nag-okay dayon.
Ano?
Kanang nagsira na ba? Nagpapiling makapalit. Sa inyo.
Ano naman?
Ako nga sama ko din sa Social Climber.
Cheese.
Where's the cheese?
Ah, sige, libre na lang yan.
Uy. Magpapalit mo or magabaan mo sa Guidotti Import.
Sarah.
Unsa ba kana gikina mo?
Oh, nanghugas na kamo.
Hindi lang good mama.
Kana.
Sa'yo yan yun na yung ginawa mo. Kasi galing ka sa CR.
<laughs>
Uy. <laughs> Charot lang.
Sige.
Mayonnaise una.
Oh, mayonnaise.
Nang mo. Nanabon mo ani?
Ha?
<laughs>
Oh.
Nabun ako.
Mayonnaise una. Yan sa pan. Dito mo ilagay. So, ayan.
Wala na.
Lagi kailangan dyan pagawas ng dahon.
Huh?
Mao man nagkakatay.
Sige na
Ayan. Clubhouse or Club Earth.
<laughs> Club herb.
<laughs>
Tanga manig toothpick.
Ay, sa dako ah kayo ang dahon oy kay
Di ba?
Okay lang yan.
pila ba pila.
Ana, tapos sa sunod ganito mo kana ba?
Ayan, tutorial 101 with Nonon.
Oh.
Kani isa. Ana.
Dayon.
Kani.
Hindi, ikaw ba labi sa imong
Ikaw na bahala anong gusto mo sa ilagay mo lahat.
way of prepare the, so this is the
Isa.
daughter of the Guidotti Import.
Ay kani.
Ano ba talaga?
Kani isa.
Sa'yo naman yung ginawa mo. <laughs>
Kani.
Ketchup.
Damihan niyo ang sauce kung kailan malaki yung sauce.
Yeah.
Ayan. Tangi pag mayonnaise mo.
Mayonnaise.
Tangi pa. Kumakain ka ng lettuce nun?
Oo.
Sa may Bisaya sa lettuce ba?
Oo.
Ha?
Ano isa? Sagbot.
Parang kamukha mo nun si ano? Si Johnny Depp.
Uy, ano ba?
Yung bida ng ano, Pirates of the Caribbean.
Igunting ba?
Pak! Gawa ni Nunon. Lagyan niya yung sa kanya ng pangalan. Guidotti Import ang ilagay niya. Versus De La Rea Foods. Pak.
Lagyan natin.
Huwag kayong mag-inot ng palaman. Huwag niyo tipirin yung palaman. Kailangan bulky. Kumain ka na, Danny! <laughs>
Ang samad mura daw kuan.
Magbisong. <laughs>
Dumi ba, guys?
Madumi ang pagkatao. Wala po kaming pakialam. Pero pag pinakialaman kami,
Meron kami pakialam.
Pag pinakialaman kami, meron kami pakialam. Ubusan ng yaman, Guidotti Import versus Kuan. De La Rhea Foods. Ayan, from acting to cooking. Ang galing talaga ng mga vlogger natin. Kanina nag-actingan sila. Ngayon naman is cooking naman sila. Making sandwich.
Yes, we're friends in real life. <laughs> Charot.
Parang ano lang.
Ang unsa mo sa nakadako
Ayan no, nagagalit na yung teacher niyo. Mali daw yan.
Ana.
Hindi makapantay ani.
I-slice nun.
Slice.
Yes.
Asa ni? Asa yang pan?
Slanting.
Ano ilalagay yung pan?
Nasa ilalim.
Wa man gud nimo gitarong pag kuan, wala man gud na mao ang imong wa man nimo gitupong, imo man gibalik ang pan.
Hiwi, hiwi imong kuan. To, nasa ko na yung nagagalit na yung teacher niyo.
Gibalik nimo ang pan wala mao.
Kaya abangan ang finished product. I-continue muna nila tapos kainan later. See ya! And tapos na ang ating burger. Ay, burger.
Kuha sa tong ay nagkuha sa tunay mo.
Burger. 2 clubhouse sandwich, 2 earth sandwich. So, kain mga beshi.
Kain na tayo.
Ayan. Ito lang daw kay Nonon. Oh.
Uy.
<laughs> Ito sa akin. For De La Rea food. For De La Rea food only.
Justin!
Kumain na kayo eh.
Yes. Ayan, baso na yung kaon mo taktik.
Mas masarap siya. Oo, be careful. Si Janelle, busog na busog daw siya.
Gusto na ko
Busog na busog daw siya pag nakikita niya si Simple Amore.
Oo.
Uy.
Ha? Sa tong comment? Gwapa ba niya si Carla? Murag mahilig na kong tambok karon. <laughs> Sa live man to. Ah, siya sure ba? Post din siya dayon. Si Mamshi.
Dapat ginasatay sa original na. Botang kapagi kaday. Tombo.
Parang napipilitan ka sa litos nun. <laughs> Ha?
Ano ba?
Lami. Spell litos. Huy!
Ano yung lettuce mo butang mayonnaise?
Litos.
Ha?
Litos.
Litos? <laughs>
Pinagahi. Litudi. Litos.
L L E T T U C T C E. Lettuce.
Lettuce.
Yan. Pak! Ginoo ko. Ikaw di, mother.
Sug na ko eh.
Di na ano.
<laughs> Gigo pang sabaw.
Paglingit ora.
Meron.
Lami man ang nilipos, no? Kay taga nagagubkuba.
Walang nang ang
Ikaw na kanya pagka. Yan, nag-send ng IB ka na picture para sa balay ba? Hawakan
Dumi. Thank you guys for watching. Manonood na kaming movie. Movie ni Nonon Horror. Bye!
Hello.
God bless. Ingat. Bye.